Hiling na asylum ni Secretary o dating Secretary at ngayon ay nandun sa bahagi po ng The Hague na si Attorney Harry Roque ay pagtatangka raw na makatakas sa pananagutan sa Philippine Offshore Gaming Operators, human trafficking at iba pa. Ayon yan kay Congressman Acidre, at yung Makabayan Bloc lawmakers ay haharangin din ang paghiling ng asylum nitong si Attorney Roque sa the Netherlands. May balita si Bombo Annalie Soberano.
Kinondena ni House Committee on Overseas Workers Affairs Chairman at Tingog Party List Representative Jude Acidre ang hirit ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na asylum sa the Netherlands. Sinabi ni Acidre, ang nasabing hakbang ni Roque ay isa umanong pagtatangka na matakasan ang kanyang pananagutan kaugnay ng Philippine Offshore Gaming Operators at mga krimen na nakapaloob dito gaya ng human trafficking. Ginawa ni Roque ang hakbang 5 buwan matapos siyang ireklamo ng human trafficking kasama ang dalawa pang iba sa Department of Justice. Ayon sa reklamo, ginamit umano ni Roque ang kanyang posisyon at impluwensya upang protektahan at bigyang daan ang mga sindikatong kriminal na nagpapatakbo ng POGO at gambling hubs na sangkot sa mga krimen gaya ng human trafficking, cyber fraud at money laundering. Binigyang diin ni Acidre na lalo lamang lumalakas ang hinala sa mas malalim na pagkakasangkot ni Roque sa mga iligal na operasyong ito dahil sa kanyang biglaang aplikasyon para sa asylum. Nabunyag sa mga pagdinig ng mga mambabatas kung paano naging pugad ang organisadong krimen ng POGO gambling hubs kabilang ang human trafficking sapilitang paggawa, prostitusyon, cyber scams at maging mga sindikatong may kinalaman sa iligal na droga. Si Roque na iniuugnay sa mga kaduda-dudang transaksyon sa ilang POGO operators ay ipinag-utos na ipiit sa Kamara matapos siyang paulit-ulit na tumangging makipagtulungan at sumagot sa mahalagang tanong ukol sa kanyang koneksyon sa mga iligal na aktibidad. Hinikayat ni Acidre ang mga ahensya na magpapatupad ng batas na makipag-ugnayan sa mga internasyonal na otoridad upang mapigilan si Roque sa paggamit ng asylum bilang panangga laban sa prosecution. Samantala, gagawa naman ng paraan ang Makabayan Bloc lawmaker sa Kamara para harangin ang paghingi ng asylum ng dating presidential spokesperson. Nabatid na pinapaharang ni ACT Teachers Party List Representative France Castro sa Quad Committee ang hiling na asylum ni Roque. Giit pa ni Castro, dapat sagutin ni Roque ang mga tanong at mga issue mula sa Quad Committee. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative France Castro.
Well, sasabihin ko sa kanya, Mars, umuwi ka na rito at harapin mo yung ano no, yung mga tinatanong ng Quadcom dito at i-clear mo yung sarili mo muna dito, no, bago ka mag-abuga-abogado kay dating Presidente Duterte. So karapatan mo naman yan ano na mag-abogado, pero dapat harapin niya muna yung mga questions ng members ng Quadcom dito at ma-clear out niya yung kanyang relation, no? O yung involvement niya sa POGO.
Mula sa Kamara, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!